Sa sobrang dami kong pending na video, sipag na lang talaga ang kailangan ko at kung paano ko hahatiin yung katawan ko. Hi Sisi, sa mga nag-aabang na ma-post yung mga video ng cake orders nila, pagpasensyahan nyo na po, medyo mapapatagal.
Ko.
Actually, sabog na rin talaga yung storage ng phone ko.
Tagal.
Buti na lang talaga may iCloud. Binigyan nyo patuloy ako ng monthly bills, huhu bells.
Cloud.
Pero ganun talaga, kaysa masira yung phone dahil punong-puno na.
Pero
As in, sabog na talaga.
na.
Hindi ko kasi talaga mapigilan na hindi videohan yung mga cake order. Kasi nanghihinayang ako, halos ang gaganda nilang lahat.
Kasi
Parang hindi ko kaya na hindi ko siya mabalikan o matignan someday kung paano ko ginawa.
hat.
Kasi parang memories din, hindi lang sa akin, pati na rin sa customer. At sa mga kapwa ko bakers na nagtatry din gumawa ng cake. Actually, gustong gusto ko talaga sila lahat i-post. Kung pwede lang talaga sa araw-araw, eh ma-post ko sila.
Post.
Kaso hindi ko talaga magawa. Ayoko pang kumuha ng editor, mga sisi, hindi pa kaya ng budget.
Ayoko.
Hehe, charing. Pero seriously, hindi ko pa talaga kaya magtiwala.
Pero
Home base pa kasi tayo and lahat ng videos ay nasa personal phone ko.
wala.
By the way, napaka-cute ng cake natin ngayon dahil drawing na naman ulit, walang sawa.
Ko.
As long as hindi nagsasawa yung mga customers and mga viewers natin, eh bakit ba naman tayo magsasawa?
Wa.
Kung sila nga eh gustong-gusto yung ginagawa natin, eh di panindigan natin yan.
Diba?
Kahit hindi naman talaga tayo magaling mag-drawing.
Kahit but
Buti na lang talaga may kapangyarihan yung kamay ko. Eh, wala naman kasi talaga akong background ng arts.
me
Bigla na lang talagang nat- siguro sa lakas na rin ng loob mag-accept ng mga cake order.
tuto.
Pero thankful pa rin dahil till now, nagagawa naman natin na maayos yung mga cake orders.
There's nila.
Kakachika natin, tapos na pala tayo. Ito na pala yung finished product. At kung nagustuhan nyo nga yung bento cake na to, parate na lang one to ten. Thank you so much for watching. Babush!